Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa gitna ng naglalagablab na apoy na bumabalot sa buong katawan niya, galit na sumambulat si Abbot Randeng, mga matay tila apoy na rin habang sumisigaw, patayin. Habang yun ay nangyayari, si Ye Junlin ay biglang naging seryoso, ang titig niya matalim at mariing nakapako sa mga kalbong monghe. Doon sa ibaba, si Lai Wuji ay napanganga sa gulat, napatitig sa ere, sabay sigaw sa kaba, nakupo, ang guru ko nasa panganib, sobrang lakas na nila ngayon, parang dumobble ng ilang ulit. Sa gilid naman, seryoso at nakakunot noo si Hong Chenny habang bulong, ito ang kapangyarihan ng insenso. Habang umaalingasaw ang tensyon, biglang inilabas ni Master Randeng ang matinding gintong enerhiya, tinaas niya ang palad sa hangin at malakas na winika, Amataba. Pero sa isip niya, may bumubulong, dapat sana'y gagamitin ko itong insenso para tumuntong sa tunay na immortal realm, pero ngayon, kailangan ko itong ubusin, siya'y kailangang mamatay, at muling kalapin ang lakas mamaya. Ngumisi naman si Ye Junlin, may halong pangungutya at matalim ang mga mata habang sinambit, ito ba ang pinanggagalingan ng kumpiyansa mo? Ngunit sa kalooban niya, ang tatlong to, mas matindi pa sa kahit sinong nakaharap ko dati, ngayon ko lang uli naramdaman tong excitement, sayang, nasa peak state rin sila, hindi ko magamit ang kakayahan ko, wala na kong tsansa mag-ascend. Pagkaraan, sumigaw ng galit si Abbot Zion, ang mga mata pulang-pula, Demonyong Ye, maglaho ka na. Sabay daluhong ng tatlong monghe, pero si Ye Junlin, nanatiling nakatayo, ngumising mapanghamak habang humahawak sa espada, isang matinding sabog ang sumunod, gumuho ang bahagi ng Xuankong Temple. Habang patuloy ang kaguluhan, si Akan ay bumuka ang bibig, sinagap ang enerhiya, at, boom, pinakawalan ng dambuhalang atake na agad nagpaguho sa barrier ni Abbot Zion na parang papel lang. Hindi nagpahuli si Master Randeng, itinaas ang kanyang kamay, bumuo ng Dharma Palm na selyo, sigaw niya, malademonyong hayop, gagawin kitang banal na tagapangalaga ng Hanging Temple. Sabay tuloy ni Abbot Zion, bitaw ng seal kay Akan, binalot si Akan ng gintong enerhiya, pumalag, yumalulong sa galit. Ngunit nang makita yon, dumilim ang mukha ni Ye Junlin, matalim ang tingin, galit na sumigaw, kalbong unggoy, tinangkang hawakan si Akan. Walang takot na sagot ni Abbot Zion habang taas ang kamay, eh ano ngayon kung ginawa ko? Ngumisi si Ye Junlin, puno ng paghamak, tinaas ang espada, at nagliyab sa bugso ng asul na enerhiya. Heto ipapakita ko sa iyo ang one chi into three pure ones. At biglang sumabog ang kakaibang teknik niya, lumabas ang tatlong clone, kasing lakas mismo ng tunay niyang katawan. Nang makita yun, napakunot noo si Lei Wuji, sabay tanong na puno ng gulat, dalawa pa, bakit may dalawa pang masters? Di naman nagpahuli si Hong Chenny, nakanganga at halos di makapaniwala, si Ye Junlin, taglay niya ang isang napakalalim na banal na kakayahan, minana ba niya to mula sa sinaunang panahon, o siya mismo ang bumuo ng sarili niyang Dao?
Pero sa isip niya, may halong panghihinayang, ako na nga ang tunay na immortal na nakarating na sa iba't ibang dako ng mundo, pero parang palaka lang ako sa balon kapag siya ang kaharap ko. Habang to'y nagaganap, ang dalawang clone ni Ye Junlin ay matikas na nakatayo, may banayad ng ngising may halong pangmamaliit, matatalim ang tingin, tila ba mga anino ng kapangyarihan. Nagtaas ng kilay si Elder Dragon Elephant Long Xiang, halatang nabigla, ay ito ba ay? Sumabad ang kalbong monghe na si Elder Qingjin, halos pasiga, parehong-pareho sila, ang lakas at aura, wala ni isang pagkakaiba, hindi ito basta puppet clones. Pero hindi kumbinsido si Abbot Zion, nagtaas ng boses habang nakakunot ang noo, one chi into three pure ones, tsamba lang yan, kahit pa isang daang clone, kung wala kang mystic artifact, para ka lang nagpapakita ng multo. Tinapunan siya ni Ye Junlin ng matalim na tingin at mariing sinabi, sinong nagsabing wala ako? Biglang bumunot ang isang clone, isang dambuhalang kabaong na tila naglalaman ng langit mismo, sabay sigaw, hindi pa tapos punuin ang libing ng langit. Sunod namang lumitaw ang isa pa, may hawak namang mahiwagang plauta, habang umiihip, bigkas niya, di pa tapos ang awit ng walang hanggan. Samantala, ang orihinal na Ye Junlin ay nginitian sila ng may pagmamaliit, hawak ang espada na nakatutok sa mga monghe, handa sa anumang labanan. Nanlaki ang mga mata ni Abbot Zion sa gulat, nanlamig ang katawan at naisip, ni ninth grade Mystic Artifacts, tatlo. Halos matumba naman sa pagkabigla si Elder Dragon Elephant, nanlilimahid sa pawis, pi paanong lahat to ay ninth grade, sa Hanging Temple nga, isa lang ang meron. Ngumisi si Ye Junlin na parang nanunuya, at buong yabang na bumigkas, mga basag niyong katawan, sapat na ba yan para ilubog ang uhaw ng aking Kang Yuan? Galit na galit si Abbot Zion, halos sumabog ang ugat sa ulo, yan na demonyo, akala mo ba, dahil may dalawa ka pang sarili, kaya mo kaming talunin. Pero ngumisi lang si Ye Junlin, may halong panunuya, at kalmadong sumagot, bakit di mo subukang malaman? Sa isang kisap mata, hinato ni Ye Junlin ang kanyang espada, at agad naman itong sinalag ni Abbot Zion gamit ang kanyang ninth grade artifact, pero sa lakas ng hampas, napabulwak siya ng dugo, parang di na kinaya ng katawan ang bugso ng kapangyarihan. Sa isip niya, may pagkabiglat takot, paano to nangyari, kahit may basbas ako ng incense power, di ko man lang napigil ang isang atake. Hindi pa man siya nakaka-recover, mabilis nang sumugod sina Elder Dragon Elephant Long Xiang at Elder Qingjin para tumulong. Sigaw ni Long Xiang, hayop ka, itigil mo yang kalokohan mo. Zion, tutulungan kita, dagdag pa ni Qingjin, pero biglang humarang ang dalawang clone ni Ye Junlin, gamit ang malulupit nilang heavenly weapons, at pinigil ang mga elders bago pa man sila makalapit.
May halong pang-asar, sinabi ng clone na may hawak ng kabaong, "Ako ang kalaban niyo, dito muna tayo." Sumingit naman ang isa pang clone na may hawak na plauta, kunwari nagtatampo, "Hoy, di ba one-on-one ang usapan, bakit nakikialam sa laban ng iba?" Habang abala ang lahat, biglang sumalakay ang tunay na Ye Junlin, nagpakawala ng ultimate skill, Blood Treasure, Heavenly and Art. Gulat na gulat si Abbot Zion, kaya't gumawa siya ng gintong barrier para salagin ang paparating na enerhiya, pero sa sobrang lakas, naramdaman niyang tila dudurog ang kanyang kaluluwa, nanginginig ang labi, bulong niya sa sarili, delikado to. Hawak ang kanyang staff, pinilit niyang labanan ang asul na enerhiyang dumadaluyong papunta sa kanya, pero di pa tapos si Ye Junlin, sumunod pang teknik, Slaughtering Clouds Annihilate the World. Bawat ulos ng sword chi, parang bagyong walang hanggan, napilitan si Zion umatras, nanginginig ang katawan. Samantala, todo laban si Elder Dragon Elephant, pilit tinatapatan ang Heavenly Coffin gamit ang kanyang malaking weapon stick, pero sa tindi ng impact, napaubo siya't halos matamba, ang lakas, Qingjin, sandali, tutulungan kita. Pero hindi rin nakaligtas si Qingjin, nang ipalipad ng clone ang sound attack gamit ang plauta, napasigaw ito at tinakpan ang kanyang mga tenga. Hindi pa rin nakaligtas si Elder Long Xiang, isinagupa ng clone ang kabaong at tuluyang napalipad si Long Xiang, napabagsak sa lupa, may halong paghamak ang sinabi ng clone habang nakatingin sa kanya, sarili mo nga di mo kayang protektahan, nakikialam ka pa sa iba? Napalingon si Long Xiang, at gulat na gulat siyang nakita si Abbot Zion, nangingisay at walang kalaban-laban sa gitna ng pagsabog ng enerhiya. Galit na galit ang mga mata niya, at habang nanlilisik ang kanyang ngipin, bulong niya, sobrang lakas ng mga clone ng demonyong to, kahit sabay-sabay pa kami, nilulunod niya kami sa kapangyarihan. Pagkatapos, humarap si Elder Dragon Elephant kay Zion at sumigaw ng mariin, Zion, sa puntong ito, ang tanging pag-asa lang natin ay kung makikipagtulungan ka sa amin para gamitin ang teknik na yon. Napamulagat si Abbot Zion, kinabahan at bahagyang yumuko, kumakagat ang mga ngipin sa sobrang galit at pagdududa, sa loob-loob niya, hanggat maaari, ayokong gamitin ang teknik na yon, pero kung hindi ko talaga siya matatalo, baka ito na ang aking wakas. Sa isang iglap, nagsimulang lumabas ang matinding gintong chi mula sa katawan niya, sabay hiyaw, mga elder, ipahiram ninyo sa matandang mungheng ito ang lakas ninyo. Napataas ng kilay si Ye Junlin at ngumisi ng may panunuya, oh, anong klaseng palabas na naman to? Samantala, ang clone niya na may hawak ng plauta ay nakatitig ng mariin sa mga mungheng kalbo, tila inaabangan ang susunod na galaw. Sa mismong sandaling yon, sabay na bumuo ng misteryosong selyo sa hangin sina Elder Long Xiang at Qingjin, isang ritual na pambihira at tila eksklusibo sa mga pinakamatataas sa Xuankong Temple, agad silang nagpakawala ng enerhiya na mabilis na tumagos papasok kay Abbot Zion. At nangyari ang hindi inaasahan, si Zion ay nagsimulang lumiwanag, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa gintong apoy, at sa isang iglap, Ang tatlong monghe ay nagdikit-dikit at nagsanib bilang isang matinding anyo, mas malaki, mas mabangis, at mas makapangyarihan. Ngumiti si Ye Junlin, may halong tuwa at panunuya, "Oh, medyo interesting, tatlong ulo, anim na braso, di ko inakalang ang tatlong kalbong asno ay kayang maging Neza." Galit na tumugon si Elder Long Xiang, "Ye na demonyo, abot na ng langit ang kasalanan mo." Sumunod naman si Elder Qingjin, taimtim na sambit, "Amataba, noong araw, ang teknik na ito ang nagdala sa aming tatlo sa tuktok ng Buddhism sa silangang rehiyon." Tumindig si Abbot Zion, nanlilisik ang mga mata, sabay wika ng mariin, "Ngayon, kami ng dalawang elder ay kikilos bilang katarungan ng langit upang lipulin ka, halimaw." Pero sa loob-loob niya, may kaba, kailangan kong tapusin ito agad, pakiramdam ko'y nasusunog ang bawat hibla ng laman ko, di ko nakakayanin pa ng matagal. At sa sandaling yun, sabay na nagsilabasan ang puwersa ng kanilang Zuan artifacts, gumulong ang enerhiya sa buong paligid, nagmistulang araw si Zion sa apoy na ginintuan, at buong lakas na isinambit ang teknik, Three Selves as One, Great Sun Tathagata Pestle. Umalingawngaw ang kanyang sigaw, "Ang hampas na ito ang magwawakas sa iyo." Sa narinig, napatawa si Ye Junlin na parang lalo pang ginanahan, pero sa kabila ng ngiti, titig niya'y matalim, punong-puno ng intensyon, sabay sabing, "Ayos to, mukhang kailangan ko ng seryosohin ang laban na to, perpektong pagkakataon para subukan ang lakas ng one Chi into three Pure Ones laban sa inyo."